Ngayon po hindi na, hindi na.
Ay, ako na.
Dito na lang. Nagkakaigi rin naman dito, ano.
Aba, ako nanunubigan, ako'y nag-ahinti na pati ng lupa.
Malaki din naman gastos doon. Po. Ito po ilang taon niyo na ginagamit ito kabayo yung pagkakarga?
Ngayon lang.
Ngayon lang. Ah, bago niyo palang ano. Ah, 5 taon na rin ito.
Ngayon lang kinakargahan.
Ngayon lang kinakargahan. Yan po. Ito po yung mga niyog na kinaano nila, kinakarga. Eh, yung mga kasi po marami nagkaano, puro pangkatay daw na natin ay. Ito po, mga talagang pinakikinabangan sa bukid. Ni Kuya ng semento. Ah, buhangin po ano? Yan oh. Yes po, ako nga po, si Talongs TV. Yes po, mga livestock. Ito po ay matagal niyo nagamit sa pagkakargahan. Mga ilang taon na rin po. Mahigit mo lang na <laughs> si Kuya. Si Kuya pala nanonood din sa ating video. Ay naku, naghahanap mo dito ng mga, kasi dami nagreklamo, ba't daw pinapakatay yung mga hayop?
Hello! Oh, talaga! Ikaw ang gusto.
<laughs> Good morning mga Talongs TV. Nakikita niyo po tumalawak na pa tubigan dito sa likod ko. Ito po ay baka lang caption lang yan. Tayo po ay magtatanong ng mga hayop dito ng alagain. Kung ang mga maghahayop dito o yung mga nag-aalaga ng mga ginagamit nila sa bukid ay kung ibibenta nila. Kaya alam niyo po kasi minsan pag mga gamit sa bukid, lalo na yung mga baka, kalabaw, kabayo, yung ginagamit mga kargahan, pag-arado, eh minsan kasi napapabenta. Tatanong natin yung mga nandito na, yung kita natin mismo na actual na ginagamit nila sa bukid. Kung bibenta ba nila yung kanilang mga hayop, at papayag silang katayin yung mga yun. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito sa pagdalaw sa mga magbubukid dito sa Tayabas. Yan. Si Kuya po ay ang may-ari ng kalabaw na ito. Tinatanong natin siya kung anong dating trabaho niya. Siya daw dati ay maglalako din. Pero ngayon ay ganito lang ang trabaho niya sa bukid. Yan si Kuya. Oh, may mga kalabaw si Kuya. Ang kalabaw pong inalagaan ni Kuya ay mga ano. Ito po yung alaga niyo na mismo, sarili niyo na.
Oo, Tagalog.
Tagalog. Pero ang laki niya ano.
Oo, Tagalog.
Yan si Kuya. Ito yung mga kalabaw niya dito ano. Kargahan ng mga ano, kalakal. May ilang taon na kaya po yung laki niyang kalabaw niya?
7.
7 taon na to.
Mm.
Puy pareho barako.
Hindi, inahin yun.
Ay, ito yung manak na rin po yun.
Oo, marami na rin inanak yan.
Ito po yung isa. Oh. Laki ng kalabaw ni Kuya. Ito po dito sa ginagamit na pakargahan. Pero pag bibili ito Kuya sa inyo, ito binibenta nyo rin, hindi.
Alin? Ay, hindi.
Talagang pangarga lang talaga. Kakawa dito, pag kalimitan binitong ganito, kinakatay.
Ay, hindi ah. Oh.
Kinakatay na kalimitan.
Oo.
Ilang taon na po sa inyo to?
Sa Pulbisiro to, 7.
7 taon na sa inyo itong ano to.
Oo, 7.
Yan oh. Kargahan daw ni Kuya ng mga kopra, palay, kopra, niyog.
Palay, kopra, niyog, kahit ano.
Yan po. Malaking kalabaw ito. Hindi lang talaga ito ay inaano ni Kuya, ito ay mga panggamitin niya. Ilang taon na kayo sa inyo to?
Ah, 7 na nga. Sa Pulbisiro ito.
7 taon na nga no. Sa Pulbisiro nabili niyo. Bisiro, sarili niyo.
Panak, panak.
Panak niyo na rin.
Oo.
Ibig sabihin dadalawa po itong kalabaw yung alaga, marami din.
May isa pa. Nandun pa, may kabayo pa.
May bata pa ano.
May nakita lang sa atin si Kuya at ako naglalako dito ng damit. Nakita ko si Kuya may hila-hila. Sabi ko eh, madalang po magdala ng mga ganito, madalang ang mga nagkakarga para sa kalabaw eh. Puro kabayo po ang gamit talaga, no?
Oo.
Ano, galing si Kuya at pinanghakot niya. Medyo hingal na lang at pag init talaga ganito yung kalabaw eh, na ano.
Ay, talagang pagod na.
Pagod ah.
Pag maulan, hindi maayos.
Oo, tuwang-tuwa mga kalabaw pag ano, maulan. Kaya marami po dito sa atin mga kalabaw, ano.
Ay.
Ang ginalagaan at lagi malang maulan. Ngayon lang medyo nag-iinit ang ano. Ang laki ng kalabaw na ito. Sadyang sanay po sila sa kargahan.
Ay, sanay.
Yan si Kuya. Ang alaga raw ni Kuya tatlong kalabaw. Yung po isa kinakarga nyo na rin, di pa?
Di pa.
Mga ilang taon pa lang po yun?
Isa't kalahati.
Isa't kalahati. Ayan. Ito pa yung mga kalabaw ni Kuya isa. Oh. Ito na may babae. Ito yung anak na po nun, yung isang yun.
Oo, yan ang inahin. Yan ay panganay.
Ito daw po ay inahin naman. Mga kargahan ni Kuya ng mga ano, gagamit sa paghahakot ng mga bukid. Ang lalaki mga kalabaw. Oh. Kaya nahabol ko kayo, sabi ko titingnan ko yung kalabaw yung inaano. Ayan oh. Ganda ng pagkakaano. Ito kuya, eh, paggawa niyo na rito, mga ang tawag nga dito, paud nga ba?
Palangka.
Palangka. Ito po yung anong nakapalaman niya dito.
Sako lang lahat yan.
Ah, para hindi masugat ano.
Oo.
Yan po, ito yung mga ginagamit dito sa pagbubukid niya si Kuya. Salamat Kuya.
O, sige.
Po sila Kuya. Ito naman pong kabayo nila ginagamit sa pagkarga.
Boss Philip, sabi mo, si Boss Philip.
Si Boss Philip yan. Good morning.
Ilasan.
Ng Ilasan. Yan po. Ito po ilang taon niyo na ginagamit ito kabayo yung pagkakarga?
Ay, ngayon lang.
Ngayon lang. Ah, bago niyo palang ano.
Hindi. Mga 5 taon na.
Ah, 5 taon na rin ito.
Pero ngayon lang kinakargahan.
Ngayon lang kinakargahan.
Oo.
Yan po. Ito po yung mga niyog na kinaano nila, kinakarga. Eh, yung mga, kasi po marami nagkaano, puro pangkatay daw na natin ay. Ito po, mga talagang pinakikinabangan sa bukid. Yan po. Saan pa po galing ito? Malayo pa pinagalingan ng mga niyog nyo.
Oo.
Mga, dito po ba? Dito banda pa?
Kuya Omer.
Ah, dito pa. Para kinuha yun. Ito po yung kargahan nila. Ayan o. Pero ito po yung kabayo ito, mga ilang taon na ito?
Ha?
May ilang taon na yung edad niyan?
5 taon.
5 taon.
Hindi, balik!
Ayan po yung mga kinarga. Ito yung mga niyog na kinakarga nila.
Pinaka-plan
Ito po sa aming ano kasunod na barangay. Nakita tayo ng mga nagkakarga. Yun po inyo din yung isang yun, yung nakataling yan.
Oo.
Parang buntis ano.
Aray.
Ay, ito inyo din. Yan o.
Maayos mga binumba. Hindi, nakatali na rin ah.
Yan o. Ito po yung mga 5 taon na ng edad.
Oo.
Ito yung mga kargahan nila. Yan, maghahakot pa po kayo. Nakakailang hakot kayo kuya, kaya ng kabayo ng ganyan? Conforme, pero ibig sabihin mas malakas siya maghakot kaysa kalabaw ano.
Oo.
At ang kalabaw ay mahina sa init. Ah, doon pala kayo naghahakot ng mga ano.
Ito yung Omer ah. Malay nakabili sila atong dahil yung Lunes kayo.
Yan o, sila boss. Oo, nandun yata. Parang, ewan ko, parang wala nabili. Parang medyo mahal ang kalabaw ngayon ay.
Parang dumating ano?
<laughs> Wala, konti matumal si kuya. Ito pa ito ang gamit nyo, paghakot. Ito pala yung mga pangargahan dito. Mukhang ipapahinga na muna at alas 10 na yata eh.
Kaon pa.
Kakakaon pa kayo.
Yan yung mga kabayo, nagaganda ng katawan. Ito yung mga kabayo talagang ginagamit sa kargahan. Kalimitan kasi nakikita nila doon sa bilihan yung mga ano, mga pangkatay.
Ha?
Ganda ng katawan ito pala mga kargahan nila. Ang kabayo po ba'y malakas sa init? Hindi siya katulad ng kalabaw?
Ang malakas sa init ang kabayo, malakas.
Oo, kasi may nakita ko doon nakarang kalabaw eh, pag medyo ganito na itinakanlong na, may nakita akong kargahan doon na kalabaw. Kinakargahan din palang kalabaw.
Ay, oo.
Yung dalawang kalabaw doon sa may pa, ano, taaw. Ito, eh, kakaumpa raw sila. Mga ilang hakot po itong mga niyog nyo ito?
Bali, walo na yan.
Ah, walo na to. Mataas na po bang niyog ngayon?
Ano?
Magkano ang kilo ng niyog?
Ba, ano?
Mababa na.
Pito daw, ari pito.
Pitong hakot. Yan po, yung kabayong isa nandito. Tingnan natin. Ito yung buntis na. Ito hindi pwede nakargahan, ano?
Oo.
At ito yung aanak na. Yan, may buntis na kabayo dito nakatali. Ayan. Yan po yung mga nagtatanong ng mga gamit talaga sa bukid ng mga pinapakinabangan sa... Ito naman sa kabayo, paghahakot talaga. Yan. Ganda ng kabayo nila. Taba.
Hindi na pagbibili, hindi.
Matatabang. Ay, di naman po binibili. Hindi na po binibenta ito. <laughs> Ito yung gamit sa bukid. Yan, ang ganda.
Ano?
Di naman ito po binibenta itong mga kabayo. Ito yung gamit nila sa bukid. Mga gamit sa bukid. Kargahan nila ng mga niyog.
Kargahan na.
Yan, ano na.
Wala tayo.
Hahakot na. Yan, salamat kuya. Ulit sila. Kakarga na ulit. Yan, titignan daw kung kayang sumakay.
Tama yun. Kagaya ng panda. Gagawin ko niya. Baba.
Mga kabayo. Ay, doon po sa niyog na yun, yun ang kinukuha ninyo. Yung dulo.
Sa Kuya Omer ito.
Ah, kay Kuya Omer po ba ito?
Oo, kami.
Ah.
Kagbaya.
Oo nga po. Ibig sabihin, hindi po yung niyog na yun, yung dulong yun. Ay, kaya Kuya Omer pagaling.
Dini, dini.
Ah, layo pala. Ba't hindi doon sa highway?
Abay, hindi ko na.
Dito na.
Daan doon tayo.
Ah, mahirap yung daanan, no? Yan pala, oh, yung mga kargahan nila.
Kasi may kabayo Boss Philip.
Ah, kay kabayo ni Boss Philip yan. Pero po hindi binibenta to ha. At ito'y <laughs> pangkagamit sa kabuok, pagkargahan. Ah, kargahan lang talaga. Yan si Kuya sasakay. Tingnan natin. Sasakay ng kabayo. Para hindi masyadong hirap sa paglalakad.
Tan ay kakaya.
Hindi din.
Pwede.
Yan.
Ayan.
Kargahan. Sinakyan na din ni Kuya.
Ay, ikaw bang kakaw? Nako na.
Ay, ikaw na kumain doon. Lakad ka.
Ayan.
Ala ha.
Diretso ka na.
Pero kaya kayo ilang taon na nangangarga ng ganyan?
Ah, sa full bata ako.
Hindi, may bibidyoin muna sa bata.
Ah, sanay talaga kayo sa makargahan. Ayan, sa
<laughs>
Oo.
pulbata daw sila nagkakarga.
Tatalong.
Oo, sa full mga 7 taon.
7 taon talagang ano na kayo, nangangarga na.
Oo, nangangarga na ako.
Nangarga.
Ah. Ibig sabihin ito lang mga alaga niya, dalawang kalaw. Ay.
Ay, ba't ibang kabayo na
Ah, iba't iba na rin at matatagal na nga rin naman ano. Pag medyo magulang na rin, binibenta na ano. Pag hindi na kayang ano, alagaan. Yan po.
Yan.
Si Kuya. Kaya yung mga kalimitan kasi.
Kaya, pag lalakad na videohin mo.
Oo.
Oh.
Marami kasi nagko-comment sa akin, kakawa to yung mga hayop at kinakatay. <laughs> Eh, gamit din sa bukid.
Uy!
Ayan.
Eh!
Mga gamit sa bukid.
Pare, pare muna pare. Salamat na.
Ah, sige yan, si Kuya no. Si Kuya na may lakad, ayaw pa sumakit, baka magkabog.
Are, mangin bay ari ay.
Ah, ito yung ano.
Matulay niyo. Mangin bay.
Oo.
Yung imatak ko.
Ay, siya baka itakbo eh. <laughs> Baka naninibago pagkahakot ano. Yan sila maghahakot ng mga ano, niyog. Ayun po, yung mga ginagamit sa kargahan. Kaya po yung mga nagtatanong po kasi marami nagtatanong sa atin eh, yung mga kabayo ba't kayo pinapakatay gamit pala sa mga bukid niya po kinakarga ni Kuya ng semento. Ah, buhangin po ano?
Buhangin.
Yan oh.
Ikaw ba yung nagpa-plug sa
Yes po, ako nga po, si Talongs TV.
Talon? Si Talong.
Yes po, mga livestock. Ito po ay matagal yung nagamit sa pagkakargahan.
Ah, matagal na.
Mga ilang taon na rin po.
Ay, humigit kong ulang na.
Humigit ko lang na <laughs> si Kuya. Si Kuya pala nanonood din sa ating video. Ay naku, naghahanap mo dito ng mga, kasi dami nagreklamo, ba't daw pinapakatay mga hayop, eh, ginagamit naman sa bukid.
Oo ah.
Kayo po ba ipapayag kayo pakatay itong hayop yung alaga?
Oo, hindi, hindi.
Ah, hindi tayo.
Aba, panghanap buhay ito.
Iyan, panghanap buhay daw ni Kuya ito.
Mawala ng panghanap buhay.
Yeah. Kasi po na lagi tayo nagbablog sa mga livestock, yung mga bilhin ng mga hayop.
Oo, maraming
Oo. Puro pangkatay po kasi binibili doon ay.
oo, mga namimili taga amin din dun ah.
Ah, namimili din po ba kayo doon?
Yung mga kasama ko.
Oo, sila Kuya, yung mga taga sa ano.
Si Atong, si Boss Hel.
Oo, yun ang mga naisasakay ko lagi. Si Kuya pala ito. Kilala pala tayo ni Kuya.
Boss Hel.
<laughs> Ah, ayan. Ito yung kinargahan ni Kuya gamit sa paghahakot. Magkano lang pabayad sa isang hakot na ganyan? Per kubiko?
Ay, for kobi ko.
Magkano po isang kubiko?
Ah, mura lang naman sa 600.
600 sa isang kubiko.
Oo.
Malayo pa po dala nyo nito?
Malayo yun sa kababaw din.
Ah, di sa taas. May ginagawa pong bahay doon.
Oo. Ay, parang palasdaan.
Ah, palisdaan. Yan o. Patay. Nakita natin sila Kuya Noli kanina. Nagkakarga din po ng niyog naman doon. Kanina nakita ko, natanong natin.
Oo.
Eh, ako naghanap po dito at may mga gamit daw sa bukid. Eh, nagreklamo, ba't minaaway yung iba? Ba't daw pinapakatay, eh, gamit, napapakinabangan naman.
Eh, siguro kaya pinapakate eh, siguro na may marami pambili.
Maraming pambili na ng bagong hayop, ano?
Oo, siguro papalitan ng bago.
Oo.
Wala naman ah.
Pero po kayo talaga hindi kayo papayag na ipakatay.
Abay, hindi, panghabang buhay.
<laughs> Hindi at gamit sa ito po yung isang alaga nyo.
Ay, isa.
Isa lang yung gamit ni Kuya. Ito po yung babae, barako.
Panghabang babae.
Babae, ano.
Eh, hindi pa.
Nanganak na rin po, hindi pa. Oo.
Anak-anak na isa.
Oh, ayan, kagabad din Kuya.
Sige, sige, salamat.
Sige Kuya, sige po. Ayan o, kargahan ni Kuya.
Eh, ako na nanonood sa iyong vlog ah, yung sa unay, Garcia.
Oo. <laughs> Shoutout Kuya. Ano nga pangalan niyo Kuya?
Pani.
Si Kuya Pani, yan, shoutout sa kanya. Ito po yung mga gamit sa bukid dito.
Eh, puta.
Ayan o, mga mataas-taas pa yung ahon niya. Titingnan natin. Ayan.
Eh!
Yan ang mga nakikita natin dito sa malapit lang po dito sa kalapit na barangay namin. Yan oh, tingnan niyo po yung inaahon ng mga ano. Kaya yung mga sabi niyo mga gamit sa bukid, pagtatanungin niyo po yung may-ari, hindi sila papayag na ipakatay yung kanilang mga alaga dahil ito ay ginagamit nila sa ano, sa bukid. Yun. Yan, oh. Hanggang doon sa dulo po, yung papaahonin pa doon. 600 daw pambayad sa isang kobe kung buhangin ay kinakarga. Yan po, mataas pa yung inaahon nila. Oh. Yung po marami tayo natatanong dito at marami po sa amin dito mga nag-aalaga ng mga ganyang hayop. Ginagamit talaga nila sa bukid. Kaya lang iba siguro mga gipit, kaya napipilit ay ibenta pampakatay sa yung binibenta sa mga magkakatay. Yan po, ang taas po inaahon nila. Oh. Ginagamit sa bukid pag ano, paghahakot. Kargahan panghanap buhay po yun. Yan, taas ang hinahakot na akin na kuya. Oh. Yan ang pakinabang po ng mga hayop. Kaya yung iba talagang hindi na sa binibenta kanilang mga alaga. Ayan, may nakita rin po tayong kabayo dito. Liliguan yata. Bossing, liliguan mo, bossing?
Liliguan.
Ito gamit mo rin paghakot?
Hindi pa po, bata.
Bata pa yung mga ilang taon lang kaya yan?
Mga isang taon lang po.
Isang taon lang. Yan.
Bata pa, hindi pa pwede.
Mga, di pa pwede at mababalda, ano?
Nakakaawa naman.
Liliguan ng kanyang kabayo. Ayan, maraming salamat po mga Talongs TV. Itong video to ay para po sa mga nagko-comment po sa atin na bakit daw pinapakatay ang mga alaga nila mga hayop. Hindi naman po lahat ay ganun. Kaya meron din talaga mga nag-aalaga na kanilang hayop na ginagamit sa bukid na ito ay mas gugusto nilang pakinabangan ito sa paglilinang at sa mga pagkakarga ng kanilang mga pangangailangan. Yan, maraming salamat po sa panood mga Talongs TV. God bless po sa ating lahat.